Bihira.
Ang hirap kasi makasakay eh.
Late ka na. Wala na, mauwi na. Ba't kinakamay mo ako?
Wala. Ayaw mo nga akong duwag. <laughs> Ano?
Late ka na. Kanina pa ako dito.
Ilang oras kami naghintay?
Tingnan mo, 11 minutes ka nang late.
Ay, 11. <laughs> Sorry naman.
Grabe, tagal.
<laughs> Hindi, sorry. Ang hirap talaga kasi makasakay.
Pambihira ka. Ang ganda ng suit mo yun ah.
Kaya nga.
Parang may pupuntahan kaya tayong iba.
Ha? Ikaw lang na nga pinuntahan ko dito. May pupunta pa ba akong iba?
Gandang, gandang, ganda. Ang ganda mo ngayon ah. Mas dumable.
Grabe.
Kaya nga, grabe ah. Katulad pa ito ng binili kong damit mo, di ba?
Oo, kakulay niya.
Hindi, mas dark lang yun. Light lang yun.
Brown?
Oo, parang ganyan din, pero mas dark lang.
Ikaw, ba't nakashirt ka na naman?
Ay, nailagay ko na kasi sa maleta yung mga pantalon ko. Kukunti lang kasi siya pantalon ko.
<laughs> Same tayo, nailagay ko na sa maleta yung mga pantalon ko, kaya nga nakapalda ako.
Mga... Malapit na ba yung Baguio? Excited ka na?
Oo naman.
Grabe.
Excited na excited na nga ako.
Ito na oh. Ito yung magpapaano man tayo.
Wow!
Papa-construction ng mukha. Para medyo fresh.
Excited na ako.
Kaya nga eh. Ako din first time ko lang dito makaganto. Ikaw?
Mm. Joke.
Hindi na. Hindi mo na ito first time.
<laughs> Joke lang. Ano na kami dito dati.
Ako pas.
Pero pass na yun. Oo.
Ako kasi first time ko lang dito eh. Ang bihira yun.
Mas nagpo-focus ako sa bago ngayon. Sure.
Yeah, ang bihira ka naman.
<laughs> Joke lang.
Ano?
Oo, pakialam mo yan.
Wow!
Ikaw ba, ang hilig mo. Kung anong lahat-lahat lang nakikita mo.
Pinapansin ko lang kasi nga kakaiba ko yun. Oh, grabe oh. Ang bihira yun.
Kung ano nakikita nito.
Atadong atado ah.
Atado. Ano ako, ulam?
Bagay, pinaghanda mo talaga pag na-date tayo ah.
Siyempre, gusto ko maganda ako sa harap mo. Ayoko nang pa. Char.
Yeah.
<laughs>
<laughs> Pambihira ka. Ano ba dito ba? Appointment ba dito? Or ano talaga?
Yun tayo pag pumasok tayo dyan.
Sige, tara. Tapos di ako marunong dito. Paano ba dito? Ikaw makipag-usap. Hindi ko alam.
Ba't ako?
Pumunta kayong Baguio. <laughs> Thank you po. Sige po. Sige po. Bihira yun. Parang malamig nga dito ah. Ganda pati ng ambience. Grabe. Ay, grabe. Wala. Excited na nga rin ako eh.
<laughs>
<laughs>
Ano na, sir? Sir. Ano, hindi ako na matatagpuan talaga yung forever.
Pare.
Forever from.
Ah,
Information na lang.
isang pangalan lang po. Ah, okay. Tig-isa kami. Thank you po.
Dahil sa aking nadarama.
Pangalan mo, baka pangalan ko mailagay mo, pambihira ka.
Ito na naman.
Nandun pa rin ka naman front kasi I'm a sir. I'm a nail technician or
Alam mo ba, sobrang ganda dito ng ano, pag mapa, ano ka ng mukha, talagang kikinis yung mukha mo, alisin yung mga blackheads, tapos yung mga maiitim bang ano, tapos yung mga pimples mo.
Mm. Mm. Maitim na. Ano, baka maging iba na mukha ko niyan.
Ay talaga.
<laughs> Lalo ko niyang gumapo. Hindi mas may in love ka lalo. Pambihira.
Grabe. <laughs> Titingnan natin mamaya kung talagang effective sa'yo.
Sexy ang bihira yan. Yan. Kung mamaya niyan, baka biglang maging, ano ako, maging Daniel.
<laughs>
<laughs> Ay, hindi ko na ito alam.
Ano ba tong iba?
Kaya ito. Hindi ko na alam.
Ito lang?
Ay, hindi ko din alam mga gagawin talaga. Ay, talagang first time ko lang ngayon. Bago mukha ko niyan, pambihira yan.
Oo nga, alisin pati yung mga arong ng mukha mo.
<laughs> Dami-dami ko pa naman mga blackheads.
<laughs> Oo.
Puro blackheads ako eh.
Medyo ano pati tayo ngayon ah. Puyat.
Oo nga eh. Ay, oo.
<laughs> Laki ng eye bags.
Okay.
Alam mo ba, maraming supporters ang pupunta dun sa Baguio, tapos mga fans natin. Siyempre, nakaya naman kung yung mukha natin, hindi natin ayos yung papakinis, parang nakakaya magpagtingin tayo.
Mm. Sabagay. Sabagay.
Ay, ganito pala ang mukha natin ngayon. Siyempre, kapag once na ano tayo, nagpa-ano na tayo ng mukha para mas comfortable ba tayo sa mga makakakita sa atin or makakahalubilo.
Mm. Mm.
Lalo na may meet and greet at ang mga kalingap dun kasama yung mga batch 1, batch 2 at sa mga iba pang K-boys.
Ay, oo nga eh. Lahat.
Kaya nakakaya naman.
Kahit sila Kuya Bal, andun. Kuya Rab.
Ayos na. Kaya mas okay na nandito tayo sa Beauty Glow para mapaayos yung mukha or mapakinis ang mukha.
Grabe. Ay, kaya nga eh.
<laughs>
First time ko lang din talaga may mga meet and greet din. Kaya di ko din alam yung gagawin. Buti andyan kayo. Kaya alam ko yun. Parang ano yung kailangan i-prepare. Kaya medyo ayos din.
Oo.
May nag-guide sa akin.
Kaya nga.
First time ko pa sa mga ganito. Talagang never pa ako magpa-facial.
Ganun. Gulat din ako kasi nung dati kong ano dati, nagpa-try na din ako dito.
Never pa
Sobrang talagang nabigla ko dun sa mukha ko pagka ano ay natanggal talaga yung mga blackheads, yung mga ano, pimples ko.
Ay, okay na po. Thank you po. Sabi pala, lamig talaga dito, ano?
Oo nga, yung lamig na.
Kaya nga, nalamig nga ako eh. Pambihira yan. Ito, lamig-lamig oh.
Hmm?
Eh, oh. Ay, bihira.
<laughs> Oo nga, yung lamig-lamig nga. Tingnan mo nga, tingnan mo. Nagaganyan ang mga balat mo, pambira ka, may pahawak.
Ay, siya, sorry. Ay, ano po? Yes po. Sige po. <laughs> Ano po yun?
Ano po yun?
Hindi, may tinatanong po.
<laughs>
Ah.
Okay na po kayo.
Okay na po. Grabe, lamig talaga dito, no? Ayun mo, para di mo lamig.
Uy.
Ay, grabe, lamig. Di na malamig.
Hmm?
Grabe, di na malamig.
Di na malamig.
Mainit na ulit. Mainit na.
Siyempre, naawa ko.
<laughs> Ay, yala, mali.
Mambira ka.
<laughs> Mabihira talaga yan.
Gumagrabe ka na ngayon, may pabak ako sa mga kamay ko.
Di, malamig kasi dito.
Hmm?
Malamig, grabe. Paano pa kaya sa Baguio?
Ba't kasi di ka nagdala ng jacket?
Malay ko ba? Hindi ko naman alam na ganito kalamig pala dito. Di, tsaka yung mga jacket ko pati, naka-impake na. Andun na yung sa maleta na yun.
Hmm.
Kaya hindi ko na nilabas.
Asa nga? Ako din.
Kaya naka-shirt lang ako nun. Hindi ko na yung mga pantalon.
Oo ngayon, nakadala.
Nakagayak na dati. Ready na talaga to Baguio.
Kaya nga eh.
Sobrang excited na ako. <laughs> Ay, mamaya talaga yung mga itim-itim ng mukha mo matatanggal yan mamaya.
Baka
Tingin nga ng mukha mo, tingnan mo, ang gaspang ng mukha ko. <laughs> Ito din, oh, matatanggal din yan, oh.
ang bira, lahat mo nang baka wala nang matira sa mukha ko.
<laughs> Pati yung kilay mo, papatanggal ko na yun.
Wag! Ito na lang nga natitirang makapal dito eh.
Kakainis. Pero talaga yan, talaga. Ano to? Talaga ano yan?
Nunal. Ay di, taling.
Taling. Ba't ang dami mong taling?
Mas marami sa likod.
Siguro layasing ka.
Hindi. Yung likod ko, buong dami yung taling. Puro
Puro taling. Kala ko pa naman, ano yan?
parang connect the dots.
Mga blackheads.
<laughs> Hindi.
Kaya sabi ko parang matatanggal yan mamaya yung pala yun.
Hindi. Marami akong blackheads dito.
Dito?
Dito. Oh.
Patingin.
Ayan.
Oo nga, unahawakan ko.
Hindi
<laughs> Parang may mga ano, tusok-tusok.
naman ako nag-skincare eh.
Sir, serum po yun sa inyo. Dalawa lang po kasi ang pwede magsabay sa diet.
Ay, baka naman kapag kuminis na yung mukha mo, lalo kang dumunghi doon ng mga, ano, mga babae.
Hindi.
Talaga.
Hindi naman.
Tatakbo kita.
Hindi yan.
<laughs> Halika na nga dito, Rolf.
Tara na.
Dito na ako,
Okay na.
hilahin kita dyan.
Sa'yo-sa'yo na. Pira yan.
Bihira yun. Pero grabe naman talaga.
Hindi. Wala.
Sobrang ang dami sa'yo nagkakagusto. Ewan ko ba.
Wala ka. Wala nga eh.
Habulin ka ng mga chicks.
Wala.
Baka wala sa pogi mong yan.
Ikaw lang nga eh. Wala. Wala nga.
Kaya pati yung mga ano, namamatay na sa iyo. Kunti na lang.
Hindi naman.
<laughs>
<laughs> Hindi naman. Grabe ka naman.
Naiinam na sa'yo si ate. Laka. <laughs>
Di naman. <laughs> Di naman. Hindi yan.
Anong hindi?
Sa'yo.
Kinikilig ka nga.
Sa'yo-sa'yo lang ako.
Sa'yo, sa'yo.
Mamamatay siya sa inggit.
Tumingin ka lang sa akin. Nagtitingin dun ah.
Siya na, nakatingin ah.
Kaliwa. Harap dun.
Kaliwa.
Harap dun.
Kanan yan eh.
Harap nga dun.
Bakit? Bawal nga.
Ah, bakit bawal?
Tingin lang sa'yo. Ayun. Mamaya wala na yun.
Aray, kung masakit nga.
Yan din. 1, 2, 3. Ang dami.
Grabe ka naman. Mamaya mawawala na yan. Kala mo.
Yung mukha mo <laughs> nawawala mamaya.
<laughs>
Ano?
Ano to? Ano?
Ayan, siya na ba? Okay na ba? Ready na? Wait lang. Okay na ba? Okay na ba?
Sir, dito ka na lang.
Saan po? Grabe, ito pala yung facial ah. Ngayon lang ako, para akong nasa ospital. <laughs> Nakahiga lang po.
Yes, sir. Pa!
Tatanggalin po yung sapatos. Alin po?
Yung bathroom po, papasok na.
Saan po ako?
Ito po, ito po.
Yes po.
Okay.
Tapos ma'am, dito na lang po.
Ala, dito sa kabila po. Ba't po kami magkahiwalay? Gusto ko magkatabi, Char.
<laughs> Paano po ito?
Papatong na lang po ba? Joke lang.
Ah, susundin ko lang? Ah, okay.
Grabe, para akong nasa ospital na naman.
Sorry po, di ko pa alam gagawin eh.
Ayoko talaga, sir, yumayakap ng lalaki.
Okay lang po yun. <laughs> Joke lang.
Nagpapalpitit ang katawan ko.
<laughs>
Ay.
Ayoko po nang yumakap, yumayakap ng lalaki.
Ay, grabe. <laughs>
Nagpapalpitit ang katawan ko.
Wait lang.
Ala. <laughs>
Ano? Okay lang.
Okay na po.
Ay, may naririnig ako.
Sige, ate. Sige, sir. Sige pa.
Ay, taas pa.
Yeah. First time niyo to, sir?
Yes po.
Bakit?
Hindi ko din pa alam. <laughs>
Ano po nag-udyok sa inyo?
Wala po, sila po.
Ay, opo.
Ano po kasi, pupunta kami ng Baguio, kaya medyo kailangan po maging instruction ng mukha <laughs> para kuminis.
Ay, perfect ano.
<laughs>
Huhukayin po ba natin?
Ah, ano lang po, masilahin niyo lang po.
Masilya lang.
<laughs>
Perfect ano.
Angelica, okay ka lang dyan?
Hindi ako okay at may yung nagmamasyal sa'yo, may gusto sa'yo.
Ay, di naman.
<laughs> Char.
Friendly lang, friendly.
Grabe naman ito si ma'am. Issue on issue na naman. Ano?
<laughs>
<laughs>
Ma'am, huwag ka magselos. Ano? Magkamukha lang tayong dalawa.
Oo nga, huwag kang magselos.
Ano?
<laughs> Ay, grabe, lamig.
Okay lang, sir?
Sige lang po.
Mm-hmm. Dudumugon ka daw, sir, pagdating mo ng Baguio. Kikinis ang mukha mo nito, no?
Ay, grabe na po pala yung ano dito, service.
Oo naman.
Nakakapalit po ng mukha yata tayo.
Mm-mm.
Baka maging ano na po ako, Daniel.
Yes. Ano? Okay lang?
Ah, <laughs> ay, okay po. <laughs> Joke lang. Huh, grabe.
Ano? Kumusta naman?
Okay naman.
<laughs> Medyo masakit yung sa ano, no?
Medyo masakit. Yung sa'yo.
Yung sa akin ito, sakit.
Siya, naririnig ko nga eh.
Hindi naman ako nag-aaray.
Ang ingay. Oo, nag-aray ka nun.
Nagagaroon yung kamay ko. Nagigrig. <laughs> Sobrang sakit.
Grabe, parang nakaka-fresh masyado.
Mm. Ikaw nga, kuminis yung mukha mo.
Ay, grabe.
Nag-aliwalas. <laughs>
<laughs> Namasilya kasi. Na ano na.
Grabe no. Ang ano niya, nakaka-relax siya. Pero may time na may medyo masakit din.
Ganito oh. Medyo ito kanina medyo maano siya, malaki, mas mapula. Medyo nagliit-liit. Ito din.
Pinusi niya. Pinusi kasi niya.
Ito rin, napusi rin to.
Mm.
Nasira. Ay, mas lalo ka naging fresh.
Pero ikaw, tingnan mo.
Hindi ko makita.
Parang nagkinis yung mukha mo.
Wala, may natira po ayun.
Hindi, hindi yan. Ganyan talaga yan.
Ganyan talaga yan. Grabe, kinis na ng mukha mo. Hindi na mag...
Hindi, ano nga. Magaspang yan ulit mamaya. <laughs> Parang inaantok ka na nga. Parang...
Hindi naman.
Tsa.
Nakatulog kasi ako kanina. Ang sarap kaya.
Buti ka pa nakatulog ako, hindi. Nung makatulog, wala.
Bakit naman?
Nung matutulog na ako, biglang masakit na.
Oo, yung parang sa ganun-ganun. Parang feeling ko hinihiwa yung mukha ko eh.
Ako parang, akin parang ano nang, may binubutas.
Sobrang ano.
Parang ganun sakit.
Ay, ano kasi parang tinatanggal ata siguro yung ano, mga blackheads.
Oo, yung blackheads.
Kaya ganun.
Kasi yata, konti lang eh. Ay, kasi madami dito, buong ilong.
Unti lang. Ako talaga dito sa ilong, oh.
Dito yung masakit sa akin, oh.
Sinaid niya talaga sa ilong dito. Grabe.
Tingnan mo, tsaka yung ilong mo, tingnan mo. Di ba inubos kanina?
Ha?
Naubos kanina yung blackhead niya. Nag-cute baga, oh.
Oo nga. <laughs>
Nag-cute baga, parang nagkinis masyado.
Nagkinis nga. Feeling ko nga nagkinis siya. Tapos, basta ang ano niya, nakakaano ngayon sa ano mukha.
Oo, oh, pa-fresh mo. Parang kang ano, parang kang bagong gising na fresh na fresh.
Eh, parang hindi ikaw. Tiyan mo nga yung buhok mo.
Ito oh.
Pero yung mukha mo talaga nakapanibago. Parang biglang lumiliwanag yung mukha mo.